Istorya, Tagalog Horror Stories.
Isang malalim na buntong hininga ang pinakawalan ni Aliyah matapos isuot ang isang floral dress na hanggang talampakan ng haba. Hinayaan niyang nakalugay ang mahaba at aalon-alon niyang buhok. Inayos pa niya ang medyo kinulot na bang sa noo at pagkatapos ay naglagay ng pulang lipstick sa mga labi. Agad niyang nilingon ang asawang si Conrado matapos nitong pumasok mula sa balkonahe ng kanilang hotel na tinutuluyan. May kausap ito sa cellphone na kanina pa at tila ba napakaimportante, kaya lumayo pa ito sa kanya upang hindi niya marinig ang pinag-uusapan ng mga ito. Pinanood niya itong maglakad patungo sa bedside table saka binuksan ang drawer at kinuha niya sa loob ang kanyang relo. Isinuot niya ito sa kaliwang kamay saka humarap sa kanya at ngumiti. Inaya na ni Conrado si Aliyah. Simpleng white t-shirt at black jeans lang ang suot ni Conrado. Handa na ring umalis ito. Hindi man lang ito nagawang hintayin ang sagot ni Aliyah. Nauna na itong lumabas ng kwarto nila. Isang lunok ang nagawa ni Aliyah bago tinitigan ang sarili sa salamin. Bakas ang lungkot sa kanyang mga mata at kulang na lang ay lumuha siya sa inis na nararamdaman. Napansin niyang simula nang dumating sila sa Boracay ni Conrado mula kahapon ay naging malamig na ang pakikitungo sa kanya nito. Kagabi nga ay walang pasabi itong humiga sa kama at natulog na lang. Kahit na naiinis at nagtataka sa ikinikilos ni Conrado ay pilit niya itong iniintindi at siya na mismo ang naglalambing dito upang sila'y magtalik. Hindi naman siya nabigo dahil mabilis na bumigay ang lalaki. Pero pagkatapos iyon ay tinalikuran na lamang siya at tuluyan ang natulog. Muli siyang lumunok at huminga ng malalim. Pilit niyang iwinaksi sa isipan ang mga napapansin at pinatatag ang sarili. Siguro ay pagod lang ang asawa niya. Sa dami ba naman ng pinagdaanan nila, ngayon pa ba sila magkakalabuan? Pinilit niya ang sarili ng ngumiti sa harap ng salamin. Kinuha ang isang mamahaling perfume sa ibabaw ng mesa saka nag-spray sa sarili. Matapos iyon ay kinuha niya sa ibabaw ng kama ang kanyang boater hat at patakbong sumunod sa asawa.
Nakita niya itong nakatayo sa labas ng suite nila habang abala sa pagkakalikot sa cellphone. Lumapit siya sa lalaki at mabilis na ipinalupot ang mga kamay sa braso nito. Mula sa cellphone ay nabaling sa kanya ang tingin ni Conrado. Agad naman na ngumiti si Aliyah ng pagkatamis-tamis. Naglaho ang ngiti sa mga labi ni Aliyah nang tinanguan lang siya ni Conrado at nag-umpisa ng humakbang. Sa pagpasok naman nila sa elevator ay may nakasabay silang dalawang babae na pawang mga nakasuot ng bikini. Agad na sumilay ang malapad ng ngiti sa mga labi ng dalawa nang magtama ang mga mata nila ni Conrado. Sinamaan naman ni Aliyah ng tingin ang dalawang babae. Kung wala lang sila sa labas ay baka nabatukan niya si Conrado sa sobrang inis. Habang hinihintay na muling bumukas ang elevator, humuling kinuha ng lalaki ang cellphone sa loob ng bulsa nito. Nilingon pa siya nito at nang makitang nakatingin siya ay bahagya nitong dinistansya ang cellphone hawak. Sa sobrang inis ay binitawan niya ang braso ni Conrado at pinagsiklop ang mga braso sa tapat ng dibdib. Sumimangot naman siya at hindi na pinansin si Conrado hanggang sa makalabas sila ng hotel. Mula sa Henan Crystal Sand Resort, nagtungo sila sa The Mall at nag-ikot-ikot upang makapamili. Sa buong oras na pag-iikot nila ni Conrado ay wala na itong ibang inatupag kundi kalikutin ang cellphone nito. Nang hindi na niya mapigil ang labis na pagkainis, ibinaba niya ang hawak na couple shirt at nilingon ang lalaki. Nasa isang maliit na tindahan sila at kasalukuyang namimili ng mga couple shirt. Sinabi ni Aliyah kay Conrado na ganoon na lang ba kaimportante ang katext niya para ibuhos ang buong atensyon niya sa kanyang cellphone. Wika ni Aliyah. Natigilan naman si Conrado at mabilis na ipinasok sa bulsa ang hawak na cellphone. Nagpakawala ito ng malalim na hangin bago ngumiti sa kanya at sinabing sorry. Sa halip na mawala ang inis ay mas lalo lang iyon nadagdagan dahil sa sinabi ni Conrado. Sorry lang, isang sorry lang, pero kahapon pa ito wala sa sarili at laging nakahawak sa cellphone, pero isang sorry lang ang sasabihin ngayon. Sinabi ni Aliyah kay Conrado na sabihin sa kanya kung ayaw niyang nasa Boracay sila. Hindi yung nagkakaganon si Conrado para itong walang kasama. Inirapan niya ang lalaki at mabilis itong nilagpasan saka dumiretso sa labas ng tindahan. Sumunod naman sa kanya si Conrado. Sinabi ni Conrado kay Aliyah na sorry na at pinigilan siya nito sa braso at pilit na pinapaharap dito.
Nang magtagpo ang mga mata nila ay muli niyang inirapan ang asawang si Conrado. Sinabi ni Aliyah na maganda sanang pagkakataon ito para makalimutan nila ang mga nangyari sa kanila. Ilang linggo pa lang ang nakakalipas simula nang may nangyari at pilit niya itong hindi iniisip dahil kay Conrado, pero parang nasa iba naman ang atensyon nito. Muling nagbuga ng hangin si Conrado. Hindi nito magawang sagutin ang mga sinabi ni Aliyah. Nanatili itong tahimik habang nakatuon ang mga mata sa lupa. Mas lalo naman siyang nakaramdam ng inis at kirot sa puso. Lumunok siya at pinagsiklop muli ang mga braso sa tapat ng dibdib. Sinabi ni Aliyah kay Conrado na umamin ito sa kanya. Sa sinabing iyon ay napaangat ang tingin ni Conrado. Nagtanong si Aliyah kay Conrado kung ayaw ba nito sa kanya. Mabilis na nagsalubong ang dalawang kilay ni Conrado. Napatanong si Conrado kay Aliyah ng ano. Nagtanong ulit si Aliyah kay Conrado kung hindi ba siya nito mahal. Napailing si Conrado bago nag-iwas ng tingin at sinabi kay Aliyah na gutom lang iyan at kumain na siya. Pero pilit pa rin na tinanong ni Aliyah si Conrado at sagutin ang kanyang mga tanong. Mahigpit niyang pinigilan sa braso si Conrado nang akmang tatalikuran siya nito. Sinabi ni Conrado kay Aliyah kung ano ba ang kailangan niyang sagutin, yung mga walang kakwenta-kwenta bang tanong ni Aliyah. Muli siyang lumunok at mapaklang tumawa. Sinabi ni Aliyah kay Conrado na sa tingin ba nito ay hindi niya napapansin. Simula daw kasi nang dumating sila doon ay mailap na to sa kanya at lagi daw may katext o katawagan. Tinatanong din niya kung sino iyon at kung may babae ba ito. Tulalang napatingin sa kanya si Conrado. Tila hindi ito makapaniwala sa lahat ng mga sinabi ni Aliyah. Sinabi ni Conrado kay Aliyah kung naririnig ba niya ang sarili nito sa mga sinabi niya. Pero pinilit pa rin ni Aliyah na sagutin lamang ang kanyang tanong. Sa halip na sumagot si Conrado ay umiling lang ito at tinalikuran siya. Tila siya'y sinampal nang maglakad ito palayo sa kanya. Pakiramdam niya ay nabasag ng 1,000 piraso ang kanyang puso. Kinagat niya ang ibabang labi at pinigilan ang sarili na umiyak. Sinubukan niya itong habulin at nakita niyang pumasok ito sa isang kainan. Mabilis siyang sumunod rito at pumasok din sa loob. Nakita niya itong nakaupo sa mesang malapit sa bintana. Hawak na nito ang menu sa kamay at abala na sa pagpili ng makakain. Bago po tayo magpatuloy, suportahan niyo po ang istorya, Tagalog Horror Story, at pakiclick na ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo.
Dahan-dahan siyang lumapit at umupo sa bakanting silyang nasa harap ni Conrado. Kahit na nagagalit at nasasaktan sa mga ikinikilos ng asawa, ayaw naman niyang tuluyan itong magalit sa kanya. Hindi niya kakayanin kapag naging tama ang kutob niya. Mahinang sinabi ni Aliyah kay Conrado ang sorry nang makaupo ito sa harap ni Conrado. Mula sa menu ay tinapunan lamang siya ng tingin ni Conrado, ngunit agad ring ibinalik ang mga mata sa hawak. Nang may lumapit na waitress sa kanila ay sinabi na nito ang mga pagkain o orderin. Ito na rin ang nag-order ng pagkain para sa kanya. Nagtanong si Aliyah kay Conrado kung galit ba ito. Tinitigan siya ni Conrado bago nagbuga ng hangin. Sinabi ni Conrado na huwag niya nang uulitin iyon at nakakahiya sa mga tao sa paligid. Napalunok siya nang mapansin ang paraan ng pagsasalita ni Conrado. Matigas at walang paglalambing. Hindi gaya noon na laging puno ng pagmamahal ang bawat katagang lalabas sa bibig ni Conrado. Masakit man ay pinili niyang tumango rito at manatili na lang na tahimik. Ibinaba niya ang suot na sombrero at umayos ng upo. Makalipas lamang ang ilang sandali ay narinig niya ang muling pagtunog ng cellphone ni Conrado. Nagtama ang mga mata nila bago ito nag-iwas ng tingin at sinagot ang tawag. Ungol lang ang isinagot nito sa kausap. Halatang iniiwasang magsalita. Nang ibaba nito ang tawag ay natigilan si Conrado at tumayo. Nagtanong si Aliyah kay Conrado kung saan ito pupunta. Sumagot naman si Conrado na sandali lang siya. Hindi ito makatingin sa kanya ng diretsyo. Hindi na siya nito hinintay na makapagsalita at mabilis nang lumabas. Sinundan niya ito ng tingin hanggang sa kumaliwa ito at tuluyan nang nawala sa kanyang paningin. Nakagat ni Aliyah ang ibabang labi sa pinaghalong inis at pait na nararamdaman. Ni hindi man lang ito nagdahilan na pupunta lang sa restroom o kaya'y may bibilhin. Sino ba namang babae ang hindi mag-iisip ng masama sa ipinapakita nito? Kahit na kinakain na siya ng matinding emosyon, pinigilan niya ang sarili na sundan ang lalaki. May tiwala pa rin siya kay Conrado at sigurado siyang hindi siya pagtataksilan nito. Ngunit lumipas na ang halos 10 minuto ay wala pa rin si Conrado. Dumating na ang inorder nitong pagkain pero hindi pa rin ito bumabalik.
Kumuyom ang mga kamay niya at humugot siya ng malalim na hangin. Ayaw man niya itong pag-isipan ng masama, pero sa ipinapakita nito ay walang dahilan para hindi siya magduda. Masakit man na maapektuhan ang tiwala niya rito pero hindi na niya kayang pigilan ang kanyang sarili. Pinalis niya ang isang luha sa pisngi gamit ng kamay at agad na tumango. Mabibilis ang mga hakbang na lumabas siya ng kainan at tinungo kung saan nakitang pumunta ang asawa kanina. Malapit na niya maabot ang White Beach sa harap ngunit hindi pa rin niya nahahanap si Conrado. Kung saan-saan na rin siya luminga at nagsusuot pero ni anino ni Conrado ay hindi niya nakita. Sinabi niya sa sarili at napatanong siya kung saan kaya nagpunta si Conrado. Nag-aalala at nasasaktan niyang tanong. Nag-decide siyang bumalik ng kainan sa pag-aasam na bumalik na si Conrado. Nang biglang madapo sa isang shop ang mga mata niya. Shop iyon para sa mga souvenirs. Agad naman na nanikip ang kanyang dibdib nang makita sa tapat ng entrance si Conrado kasama ang isang babae. Nakasuot ang babae ng kasama nito ng see-through at halos kita na ang kaluluwa sa suot itong triangle bikini. Umawang ang bibig niya nang makitang ipinalupot ng babae ang mga kamay nito sa leeg ni Conrado at naghalikan ang dalawa. Tila ba uhaw na uhaw ang mga ito sa isa't isa. Naramdaman niya ang panginginig ng kanyang mga tuhod. Nag-uunahan sa pagbagsak ang mga luhang kanina pa niya pinipigilan. Agad siyang tumalikod upang hindi makita ang senaryong dumurog sa kanyang puso. Nanginginig ang mga kamay niya sa labis na pagkagulat. Gusto sana niyang tumakbo paalis doon, ngunit hindi niya magawa. Tila may sariling isip ang katawan niya at sa halip na maglakad palayo, muli niyang binalingan ang dalawa na sa mga oras na iyon ay mahigpit na magkayakap. Kung noong naabutan niya si Conrado sa bahay ni Maria ay wala siyang nagawa kundi tumakbo palayo. Ngayon ay hindi na. Hindi niya gagawin iyon dahil may karapatan siya sa lalaki. Asawa niya si Conrado. Kagat ang ibabang labing nilapitan niya ang dalawa at pinaghiwalay ang mga ito. Tila hindi pa siya napansin ng mga malalandi. Kunot ang noo ng babae habang si Conrado naman ay walang reaksyon sa muka. Nagtanong si Aliyah kay Conrado kung siya ba ang babae kaya nanlalamig ito sa kanya. Sa pagkakataong iyon ay tuluyang sumilay ang ilang gitla sa noo ni Conrado.
Nagtakang nagtanong ang babae kay Conrado. Tinanong niya si Conrado na akala ba nito ay single siya. Mula sa kanya ay nabaling ang tingin ng lalaki sa babae. Hindi na naituloy ng lalaki ang sasabihin nang bigla siyang sampalin ni Aliyah ng malakas. Hindi siya makapaniwala sa narinig. Gulat na napatitig sa kanya ang lalaki. Tinanong ni Aliyah na bakit niya sinabing single siya. Pagkatapos ng lahat ng pinagdaanan nila ay lolokohin lang pala siya. Malakas niya itong tinulak sa dibdib at patakbong umalis. Nang makalayo si Aliyah ay lumuluhang naglakad siya pabalik sa restaurant. Hindi niya inaasahan na sa ganoong paraan sila magtatapos ng lalaki. Minahal niya ito ng sobra-sobra at ilang beses niyang inilagay sa peligro ang sariling buhay para dito. Pero hindi pala totoo ang pagmamahal nito sa kanya. Ang masakit pa ay hindi man lang siya nito hinabol. Isang lunok ang kanyang ginawa bago pinali sa mga luha sa pisngi. Babalik na siya sa hotel at mag-iimpake upang umuwi. Hindi na niya hahayaang maabutan pa siya ni Conrado dahil baka mawalan lang siya ng lakas ng loob na iwan ito. Nang makalapit sa kanilang mesa upang kunin ang mga naiwan niya ay natigilan siya nang biglang bumungad sa kanya ang nakaupong si Conrado. Mabilis na naghalo ang ngiti sa mga labi nito nang makita ang mga luha sa pisngi niya. Agad itong tumayo at nilapitan siya. Tinanong ni Conrado si Aliyah kung bakit ito umiiyak. Nag-aalala nitong tanong sa kanya. Mahigpit siyang hinawakan ni Conrado sa magkabilang balikat at tinanong kung ano ang nangyari. Mula sa nag-aalala nitong muka ay natuon ang tingin niya sa daang pinanggalingan kanina. Paanong nangyaring naunahan pa siya ni Conrado pabalik sa restaurant e iniwan niya ito kanina kasama ng ibang babae. At isa pa, kung kumilos ito ngayon ay parang walang nangyari sa kanila kanina lamang.